Hello mga tropang KaSeller, ito nga pala ang ating order ngayon sa Shopee, sa Plus, Lazada. Ito Lazada to. Tara, samahan niyo ako mag-drop off. Lalagay lang natin ito. Order natin. Wala kasing post ang aking camera. Kaya sa hmm, hello.
Di-deliver?
Oo.
Sabi ko, i-sideline mo ako dyan.
<laughs> Tuturuan kita.
Oo. Okay.
Okay. <clears throat> Hello mga katropa. Ba, uh, sa ngayon, itong video ngayon to, uh, magtuturo ako kung paano ako, paano magsimula ng shop o magbenta sa Shopee, Lazada at sa TikTok. Ah, sa TikTok wala naman pala ako. Lazada, Shopee lang. Pero iisa lang naman siya. Iisa lang naman yung process kung paano. Okay. Ang unang-unang step na aalamin natin, mga nag-uumpisa, na kung paano magtayo ng Lazada Shop at Shopee Shop. Yung mga uh, requirements ng Shopee at ni Lazada. Isa sa mga requirements ngayon para mag-open ng Shopee, Shopee Store at Lazada Store ay kailangan meron kang B I R o C O R at D T I ng business mo. Ang D T I is kailangan ng business name, nandoon. Tapos, siyempre, mag-a-apply ka sa D T I. Tapos, ang C O R, eh, ina-apply naman sa B I R. C O R is Certificate of Registration. Ayun. Ang unang-una, dapat, bago ka magtayo, bago ka magbenta sa Shopee, dapat meron ka muna. Kung hindi, hindi ka makakapag-post ng mga uh, ibebenta mo. Hindi ka makakapag-post ng mga ibebenta mo sa Shopee at sa Lazada. Okay, ayun muna sisiguraduhin natin na requirements. Ngayon mga katropa, pag meron na kayong C O R at D T I, ang pangalawang gagawin natin is i-upload natin sa Shopee Lazada. Merong link doon. Uh, pag magre-register ka, ayun, magre-register muna tayo sa Shopee Lazada. Go to, to Shopee Seller Center at Lazada Seller Center. Kaya pag nandoon na tayo, magpipill up ka lang ng mga application doon. Then hihingian kang i-upload yung C O R mo at D T I. Pag na-upload mo na yon, di okay na. Pag na-upload mo na, kukumpletuhin mo pa lang din yung mga pila form ni, ni Shopee at ni Lazada. Ayun yung ang pipila pa naman doon is pangalan ng store mo, shop name, address ng warehouse kung saan ipipick up at i-return yung mga order mo. Halimbawa, ang address mo is okay lang naman is iba yung opisina at iba yung address ng warehouse. Halimbawa, ang, ang address mo ng opisina mo is sa dito sa Pasig. Tapos ang warehouse mo is sa, uh, let's say, sa Marikina. Ayun. Ang kailangan, ang magagaling ng pick up is kukunin sa Marikina. Then, pag halimbawa may mga return ka, Uh, ibabalik sa Marikina. Ayun. Then, pagkatapos, ano-ano ang mga kailangan i-fill up sa Shopee. Uh, ayun, no, address ng warehouse. Na-upload na natin yung C O R natin, D T I. Then, isa pang cash, telephone number, contact person, kung sino tatawagan. Then, uh, bank account. Ang bank account, uh, bangko. Kailangan maski A T M lang na ano. Minsan pumapayag ang Shopee ngayon eh. Maski A T M lang yung bangko mo. Ang account mo, savings account. Pumapayag ang Lazada at Shopee. So, yun lang. Pagka meron ka na, nakumpleto mo na yung, yung hinihinging C O R, D T I, napilapan mo na yung form ng warehouse mo, then, doon ka na pwede mag-upload ng mga product mo. Sa pag-upload ng product, kailangan uh, nakakategory yung mga ibebenta mo. Halimbawa, school supplies. Ayan, mga ballpen. Category siya ng school supplies. Tapos ayun lang, pipicture mo lang siya. Tapos lalagyan mo ng mga konting description. Then, submit. Tapos, maghihintay ka lang ng o-order. Pag may order, ayun, kumpletin mo, babalutin mo na. Tapos, yung sinabit mong bank account, doon mapupunta yung pinagbentahan mo.
Yo, yo, sali, sali ako. Woo.
Uh, magdidirect siya sa pinasa mong bank account. Kaya yun lang, doon ka makakasingil sa Shopee o sa Lazada. Kaya, okay, eh, ganun lang pa, kung paano maging online seller, paano magsimula. Na, na naranasan ko ha. <laughs> Ayun, nagpapa-shoutout sila kuya. Ayun, ganun kung paano mag-umpisa na magbenta sa Shopee at Lazada. Unang-una, ang requirements is C O R, B I R, B I R C O R, and D T I.
Thank you.
Contact number, address ng warehouse, at bank account. Yun lang. Uh, sa susunod na video, ang gagawin ko is yung mga kailangan. Kaya next time panoodin nyo ang aking susunod na video, ha? Okay, mga katropa, Ayun, malapit na tayo sa uh, drop off natin, sakto-sakto. Natapos ang ating tutorial. Uh, kung may mga katanungan pa kayo, mag-comment lang kayo. Sa, uh, mag-comment lang kayo kung paano. Kung may mga katanungan kayo, comment lang kayo kung paano mag about kung paano mag-umpisa o mag-open ng Shopee at Lazada store. Ito, tatawagin na natin si ate. Ate, uh, ayun lang, sa next video natin, uh, ani, ikukwento ko na, sasabihin ko naman sa inyo kung paano ang mga kailangan. Ano-ano ang mga kailangan para sa store natin. Salamat eh. Basta yan mga katropa, mga kailangan lang sa pag-open is D T I, uh, C O R galing sa B I R, warehouse address, contact number. Yun lang. Okay mga katropa, so ngayon bye-bye na muna. Uh, magpapasalamat tayo sa Panginoon. Lord, maraming salamat po sa mga araw na ito, sa biyaya na binigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa mga order at blessing na binigay niyo sa po. Sana po patuloy niyo kami bigyan ng blessings araw-araw. Maraming maraming salamat po, mahal na Panginoon. Sana at sana po Lord, ilayo niyo kami sa kapahamakan at sa disgrasya. Salamat po. Okay mga katropa, bye-bye po nito. Bye!